Magandang araw mga katropa. Tingnan nyo ang aming sweater. Um, sweater cock. Tingnan nyo, matangkad, matipuno, maganda ang katawan. No? Maganda ang buntot. Nag-change uh, feather kasi siya, so hindi pa masyadong ano, ganun kaganda ngayon, pero in a few months hahaba siya para ho siyang pabilog. So ito ho ang mga hens. Uh, winter season na kasi dito sa amin, so yung mga hens nag-a-adjust pa sila, so para silang nilalamig. Kaya matatangkad, no? Matangkad din ang hen, matangkad din ang broodcock. So magpo-produce ho sila ng matatangkad na lahi. So ganyan ho ang pagpili ng mga manok. Matangkad, healthy, no? Ang lalaki pula dapat yung balat niya. Ganon din sa mga hen. Okay. Ito ho ang iba. So step by step ituturo ho namin sa inyo kung ano ang mga pamamaraan ng tamang pagbibreed dito sa Amerika. Ayan. Kelso. Okay. Ito, yellow legged hatch. Ayan ho. Ayan. So nakikita ninyo palaging hangga't maaari, no, parehas, pare-parehas ang kulay ng mga hen. So yung mga anak nila, expect po natin, ganyan din ho yung kulay. Ayan. Okay. The best yellow leg hatch po ito. One of the best. Ayan, tingnan niyo yung buntot. Oh. May puti-puti sa likod. Yan ho ang mga pure na yellow-legged hatch. Ito ang kulay ng yellow-legged hatch namin. Magandang klase ho ito. No? Tingnan niyo, matatangkad. Ha?
Matangkad din ang uh, stag, matangkad ang mga pulet. No? Yan ang mga tips. Isa sa mga tip na maibibigay ko sa inyo pag pumipili kayo ng material sa pagbibreed. So dito sa amin, pure breeding kami. At uh, mag-subscribe lamang ho kayo. Subaybayan lang ninyo ang aming YouTube channel. At uh, step by step, ituturo namin sa inyo yung pamamaraan simula sa pag uh, uh, pagpili ng mga broodcock or stag, pagpili ng mga pulet, mga inahin, hanggang sa pangingitlog nila, no? Uh, sa paglagay sa incubator, hanggang sa mapisa, paano alagaan ang mga sisiw, no? Hanggang sa lumaki sila, hanggang sa maging stag at pulet na rin sila. Okay. Una, sa susunod na naman po. Okay, paalam.
Isang libo ang laman nito. Ayan. O yan, yan. Kita mo? O, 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 isang libo yan. Sobra isang libo ang laman. Ng isang, isang ganito, isang incubator. Sarado ko na. Ayan. O, mayroon kaming, ito na yung mga sisiw. Yan. Sobra isang libo itong ano to, ang laman nitong isang kwarto.